Mamang Pogi, huwag niyo naman ho akong babastusin. Ang tangos pa naman ho ng kwan niyo.
Pare, pogi ka raw. Mas matangos daw ilong mo.
Ah, hindi ho, Mama. Yun ho akong nguso niya, mas matangos sa ilong niya.
Hoy! Binabastos mo ako? Ha?
Naku, Mama, hindi ho, hindi ho. Hindi ho, pinupuri ko nga ho kayo dahil ilang tao ba naman ho sa mundo ang mas matangos ang nguso kaysa sa...
Binabastos mo ako?
Ang cute nga ho eh, ang galing.
Inulit mo ba? Naku, talagang...
Naku, hindi. Mama, huwag ho kayong titingala masyado.
Bakit, bakit, bakit?
Nakikita ko na po utak niyo. Ayan ho, lumalabas na ho.
Tingnan ko, pinapakalaman mo!
Kalbo pala! <laughs>
Naku!
Ang utak, lumalabas ang utak.
Papatulan na kita eh!
O, di patulan mo!
Ano? Papatulan kita!
O, ano?
Mawalang galang na nga, Mr. Tyson. Ang babae, minamahal, hindi sinusuntok-suntok.
Aba! Sino ba itong pakala meron to?
Naku, hindi ko ho alam. Nakikialam bigla.
Kilala mo ko.
Ismael, ipaubaya mo na sa akin to.
Sige.
Ano nga ba kinakagalit mo? Talaga naman malaking butas ang ilong mo, ah. At saka ano ba gusto mo mangyari?
Hoy! Ha? Huwag kang makikialam dito! Baka gusto mong isampay kita doon! Ha?
Ismael, humihingi ng isa.
Lip-slipin mo! Bigyan mo!
<laughs> Hindi ininda. Buelo, buelo. Nakainom ako.
Buelo!
Aray ko, dibdib ko.
Nako, sumobra sa buelo.
Eh, ba't kasi nakikialam kayo? Eh, kaya-kaya ko naman to.
Yun nga rin ang problema ng isa eh. Ayun, nakasabi.
Ba't mo naman sinabit kasi?
Aba talaga...
Tama, sabi ko na sa'yo, kaya-kaya ko to eh. Nakikialam ka pa kasi. Ay, hindi ko kaya!
Ayun o.
Presko! Yan, buti nga sa'yo. <laughs> Ah! Yabang mo!
This is a job for Superman!
Ano? Mabali ang kasala na pakpak!
No, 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 no! Up, up, and away!
Tatawag ako ng pulis.
Yeah! Tiger's Claw! With Snake
Yeah! Yaka rin! Oh, Sammo Hung! Eto lang katapat mo!
Very good, huh? Very good. Hmm? Asintado! Naku, pinalansya mo na yung nguso. Kaya magandang dalaginding, ituloy mo na yung napakaganda mong kanta.
Ano? Eh, sino pa manonood sa akin? Binugbog mo na lahat.
Ha? Ako?
Ikaw? Ikaw nga. Ikaw ang magbabayad ng lahat ng nasira dito. Thank you, ha? Yun lang. He! Goodbye!
Eh? Hey Jude, don't let me down.
Hey, Ismael. Please let me down.
Turing!
Ismael!
Ate, dyan ka pa rin?
Eh, paano ko baba rito?
<laughs> Diyan ka na lang. Isang kalabaw at isang bakulaw. <laughs> Sakto!
Ismael!
Malapit lang yun ah. Baka nasundan kayo ng militar kanina.
Hindi, Commander.
Camille, puntahan nyo.
Oo.
Tara!
Ayun, may siga.
Wala naman tao eh.
Meron yun.
Huh. Mabibistay siya ng bala.
Walang tao rito.
Ako ba hinahanap nyo?
Jacob! Ako si Hamil.
Alam ko, naniniguro lang ako.
Eh, tumakas ka pala eh. Bakit dito ka nagpunta?
Hamil! Bigyan mo naman ng kahit na konting respeto si Jacob. Dati natin siyang pinuno.
Noon yon, hindi na ngayon.
Huwag kang bastos, Hamil. Hindi ganyan ang pagsalubong sa isang kapatid.
Hindi ko inaangad na maging pinuno niyo muli. Nagkataon lang na napadpad ako sa lugar niyo. Kung gusto mo, alis na ako.
Hindi. Akong pinuno, ako masusunod.
Maganda siya.
Huwag mong pakialaman yan. Akin yan.
Hindi ka pa rin nagbabago, Hamil. Mahilig ka pa rin sa babae. Kahit walang hilig sa iyong babae.
Kapatid ng isang mayor, tagapagmana. May nagbayad sa amin. Nakidnapin siya para ipatubos. Pagkatapos pakuha ang pera, saka papatayin.
Hindi ba siya pwedeng ibaba para makapagpahinga?
Sige, ibaba ang bihag. Dali sa kwarto. Maganda ng pagkain at alak. Magsasaya tayo para kay Jacob. Oo, magsaya tayo para sa dati nating pinuno. Alam mo, Jacob, naaalala ko pa yung mga araw na magkakasama pa tayo bago ko nakulong.
Hindi ko makakalimutan yon.
Sira na yung bahay eh.
Teka, eh yun yung bahay ng master eh. Yan bahay ng master. Tara, bilis, puntahan natin.
Nadens?
Puro ka naman kalokohan eh. Puntahan natin.
Hmm?
Dalian mo!
Sige, lapit tayo.
Bullet, uwi na tayo, Bullet.
Sandali!
Uwi na tayo, Bullet!
Ha? Sige!
Bullet!
Lapit.
Bullet, Bullet!
Dito tayo, bilis! Takbo, Ray!
Ay.
Turuan niyo ako. Monster ka! Turuan niyo ako. Boy. Takbo na kayo! Monster ka! Monster ka!
Tara, Bullet, tara!
Dito tayo!
Patay na to.
Bullet, mabuti pa maghiwalay muna tayo. Para di tayo nila mahuli.
Hindi! Hindi! Sama tayo! Hindi tayo hiwalay! Ayoko! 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 Dito ka lang! Dito ka sa... Ray! Ray!
Tara.